funny school names in the Philippines. Abang, Amaboy, Anakan, Anan, Ansipsip, Antutot, Abdo, As Is, Awayan, Awol, Bakiling, Badong, Bagabag, Bagang, Bagay, Bago, Bago-Bago, Bagong Sirang Elementary, Bagong Tubig, Bagsak, Bagsakan, Bagsik, Baha, Bahay, bahay pare baka bakero bala balabag bala bali balibag balik balik balimbing balimbingan balisong baling balu banakon bangag bangon bantog barat basang basang hamog basang pangpang baso bata batang elementary, batang batang integrated school, batas, batasan, bat bat, materia, batutay, bawang, bayag, bebe, bela, bento, bidang elementary, bigo, bigte, bilabit, Bilboy bilog bilog, Binakot binalabag, binaliw, binubungan, binuni, bitag, bitin, bitoka, blocking, bobo, boboan, bobom, boboringan, bokbok, bokboko, Bok bolok-bolok, bomba, bombong, bongbong, bongbong, -bong. boring, buaya, buaya buaya, bubong, bubulong malaki, bubulong munti, bubuyan, Buena suerte. Buktong na buli. Buhang. Buhay. Buhay na tubig. Buhing tubig. Buhol na mangga. Buka-buka. Buko-buko. Bulala. Bulalo. Bulbol. Bulbulala. Buli. Bulibuli Bulibulihan buli, buli. buli Bulok-bulokan. Bulol. Bulungan. Bungo. Bunok. Buong lupa. Burak. Busina puso. Butas na bato. Buwang. Kabading. Kabagan. Kabaliwan. Kabay. Kabobo. Kabob. Kabog. Kabol. Kabong. Bungan. Kabugawan. Kabuluan. Kalamay. Kalanggaman. Kalangitan. Kamandag. Kampokpo. Kamutan. Kantutang. Kaputian. katubig. SINGKU SINGKU-SINGKU COLLEGE kalbo, CONGRESS KOTO KUARENTA KULASIZI KULIT KULUNG dagubu, DAKAL PUKEL DADA dagang, DAGANG ELEMENTARY DELICIOSO DIKLUM DILA DILAAN DILA-DIL DIMALIKU-LIKU DIVISORIA DUKU Bulong BAYAN Durog Elem Elementary school Engkong Exact Colleges Katungan Gaya-gaya Granada Kilingan Kinahapa Kitnang bayan Gulang-gulang Gulog Gunting, Habag Hamburger Hapunan Hindi Hindi elementary Hiningaan Hinukay Home sweet school Iba. Ibabaw. Idea. Higmamatay. Ilat. Importante. Inagawan. Inapuy. Inayawan. Inihawan. Inuman. Inupaan. Isuko. Itaas. Kabakaba. Kadilawan. Kalabuso. Kalalaki. Kalawakan. Kaligayahan. Kalinawan. Kaliwanagan kambing, kangkong, kapalaran, kape, kapogi, kasaysayan, katarungan, katuwiran, kawilihan, kaya, kaya, kayumanggi, kibongbong, kilala, kiligili, kiling, inabagan, kinagatan, kinalkalan, kinamandagan, kinamayan, kingking, -king, nusku san keponget kita kita k k k k Kong, Kong, kubo gulung kusang bob puyang Labo, mo lagalag laho lakas hai leki ki lalawigan landing langgam langit langguhan los Kalasan Elementary School Lato-lato Lebeng Leba Libo Libo Libu liko liku Lilibangan Lima-lima Linabo Linaw-linaw Linawan Linayasan Lokong Lolomboy Lolong lo Lubi Lubog Luhang Elementary Lumanay Lumang bayan tumboy, lundag, lupa pula, maahas, maalat, maasim, maasin, maayong tubig, mababa na ba? Mabasa, mabilog na bundok, makabongbong, madaya, magaan, maganda, magarang elementary school, mag-asawang sampalo, mag-aso, magatas, magkaalang, magsusunog, Mahabang buhangin. Mahabang gulod. Mahangin. Mahinhin. Maingit. Mainit. Maitim. Makalangot. Makinabang. Malabo. Malabuhaya. Malakanyang. Malagna. Malala, malala. Malalang tubig. Malalim. Malamig. malanta, Malapad na para. Malapit. Malasa. Malasin. Malayo malayong elementary, malibang, malibong bata, malibong matanda, maligo, maliksi, maliliit na bato, malinaw, malinis, maliwanag, maluko, mama, mama, mapambukol, mambalot, mangmang and kanoy, manyak, Maunglinis linis, mapalad, mapasok, mapulang bato, mapulang daga, maputi, marka tubig, masalisi, masuso, mataas na kahoy, mataas na parang elementary, mataba, matabana, matabang elementary, matama, Matambo matamis, matang tubig, matinik, matiti, may gatasan, may tubig. Mga bayani ng Pilipinas Elementary School Milyong Elementary School min pakikin. mula pula mulawin munting dilaw muta nabagbag nabago nabalabag nabaliwan nagbunga nagiba naipitan napaliko napunong elementary nasipit nasunugan natulungan nena obo obo ob okoy obo poso boso paa pagalagala pag-asa pagtaluna, pait, pakpaklawin, pakwan, palakpak, Maligawan palo, palto, pang elementary school, panganap, pangarap, panggulayan, pangil, pangitan, panglima, happy, paniki, pandinlang, pantubig, panubigan, parang kuweba parang elementary, partida. Patas Pating Patok-patok Patol Patong-patong Patubig Payapa Tete Bigit pila, Bila bila, Pilit Pinag-anakan pinagdilawan, tilawan pinag -labanan, pinagtubigan, labanan Pinilayan Piniling Pinupuk Pinulot Pisong Elementary School Pong-pong Poo Popo Poo-keg Pula pulaan. Pula ba Pulang lupa. Pulang tubig. Punet Puntot. Puso. Puti. Putian. Puting buhangin. Puting kahoy. Putol. Real Elementary School. Regla. Sagasa. Sagasaan. Saksak. Salat. Sampakan. Sapan. Sapang putik. Sayaw. School of the future. Sikat na elementary. Siksikan. Siksikan matanda. Sigang elementary. Sikap. Sila. Silahis. Siling matanda. Simbahan. Sinangkapan. Sinayawan. Sinipit. Sinipsip. Sinulatan. Showing. Sipsipin. Sirang lupa. si Siwalo. So okay. Soso. Sugod. Suklayin. So Sulap sulit, suno, suki, suso, switch, Dabing elementary school, Tapo dagas, Dagpo taguan, tagumpay, takot-takot, takot, talaga, talangka, talim, talon, tampangan, tampobo, tamis, tanduk ahas, tapi tapikan, tara, Tawad tawagan, tawanan, tawang bari school, tawang elementary, tawas, tibong elementary school, teren teren, tibak, tibong, tibong tibong, tibong diis timbak timba, timbangan, tinago, tinga itaas, tingin tingin, tirik tirikan, titik, tologan, Toto, Tugatu Tokka Tulakan Tulay na lupa Tulo Tulogan Turo Tutong Tuyo Pupong Elementary Underground Pupong Elementary Virgin Walang Elementary Wangwang -wang, Water What What Wireless Yamo Isulat Adorable Alae? eh Alikabok Alimango Ano awitan ayaw iyaw bading baga bagbag bagong lote bagong pag bagong tanyag bagong bayan bagsakan baka bakahan bala kayo bangko bato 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 very elementary bilis bobonen bravo bulabog bungo cafe kamote katul chunak Koliling, kolongan, daan pare, dagat, dalawa, deep hangit, kumaga mo, julag, tabu kalunasan, kapit bahayan, kawili-wili, kili-kilihan, kinatakutan, la suerte, labas, labo, lasong elementary, layo, limos, limot, lumot makabasa, makapula, makdo, mag-asawang sama, mahadero, mainit, malabobo, maligaya, mamatitang, mapula-pula, masaya, mataas, mayamot, nabasagan, nagbandayan, nawili, new Towers, vegan elementary, palaka, palapala, pandak, papaya, Parang high school, pinagbarila pinagpala, pinggan, kontor, pulang daga, pulang bato, pulang lupa, kunta, elementary, pusok puting tubig, sapamanok, sawi, segunda, sibaleo, sirit, sungay, tabang elementary, takas, takasan, tagilid, talo ato, tiger tinitian, dubigan, tubugin, Tulo, tulo.